Ang laki niya na.
Ayun guys, ready na. Oh, talapia. So ayun guys, on the way na kami. Kita-kits na lang doon. Ayun guys. Try muna kami dito sa malapit. Si Boss J, layo. So ayun guys, magta-try muna po kami dito. Try muna kami dito sa baba. Ayan. Kasi sa kasamaang palad, <laughs> mayroong nauna doon na ano, may dalang lambat. Doon sa pwestuhan sana namin. Eh, dito muna kami para hindi magsabay. So yun guys, dito na kami sa mismong pagpupwestuhan namin. Ayan na. Andun yung ano guys, yung naglalambat. Nandun sa dulo na yun, yung gumagalaw na tubig na yun. Andun sila. Dito na lang tayo sa bandang baba. Ayan. Kakabit natin tong mga to. Ayan guys, kung mapapansin nyo, ito, madami akong dalang ganto. Para mas madali guys, hindi natin babantayan. Diba? Dami yan. Kakabit lang natin to. Tapos pwede na tayong mag-set up ng paglulutuan.
So ayun guys. Pain muna.
Kabit na natin to. Bale ano to guys, 14 pieces
<laughs> Ang dami.
na bote. Lalatag na lang natin to dyan. Tapos mamimingwit na lang si J. Yun, lalagay na natin to. Ayun na yung mga pamain guys. Oh. Ito nyo ba yan? Ito yung mga bote natin. Takip yan para hindi lumubog. Yan. Isa-isahin natin dito. Yan. Gilid dyan. Doon. Ano lalagay? Huwag yan.
Kasi panungkit.
Ayun, Jay. Ayun. Kinubit na talaga. Ayan. Huli na yan guys.
Panungkit.
Eh, lusungin mo na. Lalayo yan oh. So ayun guys. Parang may kumubit agad. Ayun. Ayan, ang laki niyan, Jay. Ang laki niyan siguro.
Wala yata.
Nako po, nakawala yata. Oo nga. Parang nakawala nga. Sayang. So ayun guys, nakakabit na yung mga ano namin. Palutang, ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayun, sa may gitna. Tapos dalawa dyan. Isa dito sa gilid. Yun guys. Palihintay na lang namin yan. May kumagat dyan. Nagawa muna tayo ng paglulutuan. Kahit di pa nakakahuli. Bilad muna natin tong kahoy. <laughs> Kasi tayong papanggatong natin mamaya. Ayan. Para tuyo. Maaga pa naman eh. Maya tayo magluluto. Tingin tayo dito. May huli. Ay, wala. Wala pa. Kinubit lang guys. Sayang. Ayun guys, nakadali tayo. Hindi ko na na-video kasi. Ay, tok yan. Nahulog ako dun sa tubig eh. Naabol ko pa tong bote. Ayun guys, oh. Ang laki na oh. Isang ano na to. Ulaman na to. Tawagin natin si Jay para diretso luto na. Ay, nabuhay. Sana may huli. Ay, wala. Walang huli. Sayang. Ayan na. Ayan.
Lagyan mo na ng pain.
Lagyan natin ito ng pain. Lalagay ulit natin.
Ewan ko lang kung makawala pa siya.
Ayan.
<laughs> So ayan guys, kumain siya ng daliri.
<laughs> Diretso linis na yan guys. Diretso na yan sa lutuan namin.
Ayun!
Ginagawa mo!
<laughs> Huling-huli sa akto. <laughs> Napalusog ako. <laughs> Ah.
Ayun, guys, no?
Ayan.
Pag...
Nakita mo, dalawa na. Tinan ko nakabaon yung sima, baka makatalon pa.
Baon? Ay, hindi. Ay, nakabaon.
Aray ko. Hindi ko na ihulog yung isa. Halastik.
Hindi siya baon kanina eh. Binaon ko.
Tinan mo. Dali ako ng isang sima. Yeah.
Law. Ah, dalawa na, guys.
Ayos guys.
Ah, ang laki niya na. Buhay pa to.
Guys, ano ba luto rito? Asiman. Asiman na lang namin guys. Oh my God, meron kaming ano guys, ano ba yan? Gabi, tsaka ang pala yung ligaw, tapos yung sitaw na dala namin. Tapos dalawang tilapia. Hindi na muna namin papansinin yung panghuli namin doon. Magluluto na muna kami.
At meron ng susunod yata, oh. May hahabol pa yata.
May hahabol pa yata kasi humihila-hila pa eh. Yun no. Aasiman namin yan guys. Tayo.
Pakita mo lang pang-asin.
Maya mag-ano muna tayo ng apoy. Parikit muna tayo. May lighter. Ayun guys, ready na ang aming bawang, sibuyas, gabi, kinuha sa tabi-tabi, palaya, sitaw, sinigang, sarap, tsaka yung tilapia natin. Kasi ito pa asin. Asin. Ayan. <laughs> Ayan guys. Ano tayo? Mga bundok tayo ngayon. Painit muna tayo tubig. Tapos kumulo na yan. Saan natin lalagay yan?
Guys, lalagyan natin bawang kasi mainit na yung tubig.
Yun.
Then, sibuyas.
May padenden ka na. <laughs> Then sibuyas.
Uy.
Ayan na guys. Woohoo!
Pag kumukulo na,
Buti nakapag ano kami ngayon. Kasi medyo basa yung mga kahoy.
Takpan muna natin.
Guys, lagyan natin sitaw. Aray ko.
Sitaw yan guys. Yan na, kumukulo na.
Yun. Sa atong.
Ano yan? Daw naman pala yung ligaw.
Ha?
Yung pala yung ligaw.
Hindi ah.
Pala yung hindi ligaw.
Hindi ah.
Nanap di abab.
Ang palayang marupok.
Ang palaya.
Yeah.
Tsaka gabi.
Gabi.
Lagay mo na. Yan, ganyan. So yun guys.
So ayun guys, kumukulo na.
Yun. Kuluan na talaga naman. Ang bilis kumulo pag sa kahoy. Pagka ano. Ayun o.
Sayang kung ano, nadala sa amin chili.
<laughs> Next. Kunting asin. Yun.
At huwag nyo kakalimutan lagi may konti.
<laughs> Lagyan nyo na asin. Tapos may konti pa. Konti pang asin. Tsaka magic sarap.
Magic sarap.
Yan. Hindi po kami nag-endorse. Yan. Tsaka ang tilapia natin.
Tilapia.
Lalagay na yung lahat. Yun oh. Talapia.
Ya, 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 ya.
May namimingwit na naman na iba guys. Pero ayos lang.
Iba talaga pag ano sa panahon.
Makaluto na kami. At sinigang. Lagay na. Knorr sinigang. Tapos pakita mo yung sandok natin dyan. <laughs> Improvise na sandok namin guys. Kasi wala kaming dalang ano. Talagang survival challenge to yan. Buho lang. Pwede papanghalo natin dito. Ay, na kumapit sa tilapia yung ano. Yan. Hintayin na natin siyang kumulo. Okay guys, halo-halo natin para halo asin. Tapos medyo matigas pa yung sitaw. Kaya isang kulo pa. Ito yung panghalo namin guys. Oh. Ah.
Yeah.
Yun. Kurang tayong dahon. Dahon ng saging. Doon na lang tayo kakain. Para hindi magastos. Kaso napakatarik nito guys.
Oh. Sa baba, oh. Nakita niyo ba yan? Ito isa. Dito. Gitna.
Ay mo, kung malaki. Kuha ka ng ano, pang sapin.
Oh guys. Tunod ako natin. Oh. <laughs> Saan yung ulam? Saan na? Dito. Ayan, no?
Yo.
Namit.
Mailap.
Buhay pa guys.
Yung kanin na ano, nandun. Ay, mamaya na yun.
Tsaka yung mga sitaw. Tsaka sabaw. Yung gabi, oh. Tingnan mo. Ito na yan. Iko.
Ito na ba?
Ayan.
Ihit!
<laughs> Pero guys, oh, sarap kumain guys. Oh. Tabi namin ilog guys. Oh, ayan oh. Tapos may namimingwit pa dun guys. Ayun oh. Ayun oh. May namimingwit dun. Pero kami kumakain na kami. Yun oh. Talaga naman. Paano guys? Kain na muna tayo. Kumain ka na.
So ayun, mauna na ako. Gutom na talaga ako eh. Ay, wala palang sabaw. Ha?
Ayan Guys,
After. <laughs> After na after talaga.
linis na linis talaga guys, oh.
<laughs>
Kanya kami tumarabaho. May sabaw pa, oh.
Woo! Eh. Napakasarap kumain! <laughs> Sumisigaw eh, no? Ano ang videoan yung ano?
Yun, oh.
Ukang.
Higap. Yeah.
Strong siya pero di mapait.
So yun guys. Pagkatapos namin kumain, likom na natin yung ano, yung mga palutang natin. Kunin na natin para mamaya maligo na lang tayo, tapos uwi na. Yan. Jay, nag-dive na si Jay. So medyo malalim dito banda guys, kaya maganda-ganda maligo dyan. Ito yung mga ano, tabi na natin para mamaya wala na tayong ano, gagalawin. So ayun guys, tapos natin kumain. Ayos na, bale pauwi na kami. Maliligo muna kami. Si Jay, ay si Jay, oh. Woo! Nakahiga. Ano guys? Higa ka nga, Jay, higa.
Malalim din, oh. Uy!
Malalim din yan guys.
Ayun siya guys.
Ayan, hanggang ganyan. Tapos yun guys, bale, salamat sa lahat ng nanonood. Salamat sa lahat ng bagong nag-subscribe. Happy 300 subscribers sa atin. So yun. Bale, wala na kami gagawin dito. Maliligo na lang kami tapos uwi na kami. Kaya mag-ano na ako, mag-shoutout na ako. So ayan. Shoutout kay ano, kay <laughs> Julius Paris, shoutout kay RJ Carlos, shoutout kay Hayes Magbanua, shoutout sa lahat ng hindi pa subscriber pero nanonood na.
Grabe, bangus.
Shoutout sa inyo lahat. Shoutout din kay Renz Paligar. Shoutout kay Boss Atams, ayun, naliligo, shoutout sa iyo. Yeah! Salamat sa lahat ng nanonood sa amin. Ligo na! Woo! Yeah!
Ginagawa mo.
Saya-saya. Ligo muna kami guys. Ayan guys. Woo! Woo! <laughs> Nakahuli siya ng bangos.
Lahin natin yung paniki. Yeah! Ayun, paalis na yung mga tropa natin. Akyat! Woohoo! Basic! Dali, naka-play to! Naka-play, sayang yun! 1, 2, 3, go! Santiago! Ooh, dali! <laughs> So ayun guys, pauwi na kami. Sana nag-enjoy kayo. Ayan, ilog pa rin yan guys, karugtong yan. So ayun.